Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay mga natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, sana po ay palagi po kayong magpursige, magtiwala sa sarili, magpakumbaba, at magmahalan, magbigayan. Higit sa lahat, magmahalan. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, at paki follow na rin po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat na pagsuporta po sa Hiwaga ng Pangasinan. At palagi ko pong ibinibilin po sa inyo na sana po ay pagdarasal po tayo ay isa puso't isipan po palagi para yung mga gagamitin po natin, mga orasyon po ay mapandar po natin. Kung halimbawa po ang mga orasyon po natin ay hindi po natin napandar kaagad, ulit-ulitin nyo lamang po kasi nag-aral po lamang po kayo ng kwan po. Pag na kuha nyo na po yung kilitin yan, dire-diretso na po mapapandar nyo po lahat po ng mga orasyon po. Basta huwag nyo lamang pong kalimutan po ang kumuha ng poder, bakod, balabal, pundo. Yan po ang the best po yan na pang kwan po ng ating, para hindi po tayo mabalikan kung magagamot po tayo. Protection po natin yan para mapandar po natin ang ating gagamitin po. At yung nagkuan po na yung medalyon po, pag bumili po kayo ng medalyon po ay huwag kayo magtiwala doon. Kung halimbawa bumili kayo sa mga pisto na mga online na mga kuan po, dapat humingi kayo ng dasal po yan, may dasal po yan. Yung mga medalyon po, pag di mo dinasalan yan, useless po yan. Hindi po yan gagana na kuan po. Kahit anong gawin nyo po na haplusin po nyo ng mga langis o kuan po, dapat yan, parang tao rin yan na pinapakain niya sa araw-araw. Ang mga medalyon po, pinapakain yan araw-araw yan. Kaya dapat po bago po kayo kumuha po ng medalyon po ay tanong nyo po sa nagbumili kayo, halimbawa bumili kayo, humingi kayo ng orasyon sa kanila.
At hindi nyo mapagagana yan kung wala pong pakain yan, orasyon. Kahit anong gawin nyo, kahit dapat pag bumili kayo medalyon, halimbawa, Infinito Diyos, may poder po yan ng Infinito Diyos na dadasalin nyo po sa araw-araw. At kung San Benito, San Benito rin. Kung ano po yung, kung medalyon nyo po ay Piso Sagrado o San Benito o Sator o ano ba yan, Atardar o ano yan, may dasal po yan. Kailangan po yung dasalan po yan na araw-araw para bilang pakain yan at umaandar po yan. Hindi nyo mapapaandar yung orasyon nyo. Madidisgrasya lamang po kayo dyan kung halimbawa po ang ginagawa nyo po, idadasalan nyo lamang po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Wala yan. Dapat po, paalala ko lang po sa inyo, kung mabibili po kayo ng mga medalyon, magkun lang po kayo at ipakakaloob ko po sa inyo yung poder niyan kung gusto nyo po. May poder po yan, dadasalin po sa araw-araw. Tapos pagkatapos nyo magdasal ng poder, kung ano po yung gusto nyo pong, halimbawa nag-devotion kayo, dinivotion nyo yun, yung medalyon, kahit ano po isunod-sunod nyo na po yung poder pa dyan, poder dyan, mas maganda po para matuto po kayo maggamot na o kung po. <clears throat> Para makakun po kayo. Kaya sinabi ko lang po sa inyo para alam nyo po na pag kun na medalyon, may poder po yan, pakain yan araw-araw. Parang tao rin yan na kumakain sa araw-araw, umiinom ng tubig. Kaya sana kung dapat inisip nyo muna maigi sa panggagamot po, hindi sa pag-ano po, kahit wala pong medalyon, basta i-memorize lamang po yung poder, bakod, balabal. At kahit wala na pong medalyon po. Sa akin po kasi noon, hindi ko po alam yan eh, na kwan. Pero ang lola ko po, hindi ko po nakita po yung na may medalyon po siya, wala akong nakita. Sa akin lang po na kung ako ng kumpare ko, yung kumpare ko, sabi niya, bigyan kita ng medalyon, sabi niya. Ay ako, nakakon din ako, kaya nagkon ako ng medalyon. Hindi ko naisip yung kasi, kaya tinuloy-tuloy ko na lang po ng pagdebosyon. Ang kon sa akin po ay yung Infinito Diyos, bali tatlo po, Infinito Diyos, saka San Benito, At piso sagrado po. Pinakita ko na sa inyo yun. Dinidebosyonan ko yun araw-araw yan po. Araw-araw po, debosyonan mo. At kung kaya po talagang magkon po, kahit ilang medalyon pong gusto nyo, nasa inyo yan. Pero pwede rin po na walang medalyon po, makakagamot po kayo. Kahit wala kang medalyon, makakagamot ka po dito. Yung mga iba na ginagawa-gawa lamang po na maraming medalyon na pinapakita dito, sinasabit, sinasabit, dami, pati anting-anting. Na, kahit na wala kang anting-anting na kon po, makagamot ka. Gamot ka. Basta wag mo lang kalimutan po yung magpuder ka, puder, bakod, balabal, pundo. At mga pangkumbate mo, dapat maisaulo mo po yan. Dapat maisaulo po natin lahat yung mga gagamitin po natin para hindi po tayo magbabasa. Halimbawa, nasa kumbate po tayo, tapos titignan mo pa, babasahin mo pa. Wala na. Dapat maisaulo mo muna bago ka sumabak sa mga ganun na mga kwan po. Kaya dapat po ay kahit na wala po tayong medalyon po, pwede po manggamot. Nasa inyo yan kung talagang gusto nyo po, kung talagang gusto nyo po talaga kumuha ng medalyon. Ang isi-share ko lamang po sa inyo, kahit isang beses lamang po na medalyon po, para hindi kayo mahirapang magpuder, bakod, balabal, pundo. Dasalan po yung kwan nyo po, hindi na kayo mahirapan po magdasal. Pag marami po kayong medalyon, marami kayong papakainin araw-araw. Parang kanyan, yung pamilya na pag madami kang sinabit, eh, papakainin mo yun araw-araw niyan. Ay isa lamang po ang tagubilin ko po sa inyo ay yung kung magmedalyon po kayo, ay napakalakas po ang Infinito Diyos. Kung gusto nyo po. Kung di na gusto, sa akin, okay lamang po. Pwede kayo manggamot na walang medalyon po. Hindi sa pag-ano po, nanggagamot po ako. Wala po akong kwintas, hindi ko dinadala po. Talagang dinadasalan ko lamang po. Pero nasubukan ko na po yung medalyon ko po na talagang kwan po, the best po yun. Subukan ko na po yun, medalyon ko. Basta alam mo lamang po kahit ano pong klaseng wala kang sinuot na medalyon, pwede mong gamitin po yung mga i-share ko po sa inyo, yung mga orasyon nila. Halimbawa, wala kang medalyon ng Benito Diyos, medalyon ng San Benito, pwede mong gamitin po yung orasyon nila. Basta gawin mo lamang sa tama na yung hindi mo dinibosyonan tapos gagamitin mo yung kanila, magagamit mo yun. Ikakasi sa inyo yan yung mga orasyon ng mga Infinito Diyos, San Benito, Tardar, mga orasyon nila, magagamit mo yan. Basta isa puso, isipan mo lamang po ang pagbanggit po at alam mo, dapat dito po ay ma-memorize mo, maisaulo mo po lahat yung mga gagamitin mo orasyon, pati pantawas man o mga panggamot, pampudir, maisaulo mo yan. Kahit wala kang medalyon po.
Ayan, tandaan nyo po. Yung may nagkuhan po na nag-comment po sa akin na yung medalyon po ay kailangan pong dasalan yan. Hindi mo magagamit yan kung walang puder po yan, yung dasal po sa kanya pakain. Subukan nyo po, halimbawa po yung kumuha kayo ng nag-alaga po kayo ng baboy. Halimbawa, nag-alaga po kayo ng baboy o aso. Bumili kayo, tapos hindi nyo pinakain, ano mangyayari doon? Hindi rin po manghihina po yan. Kaya dapat po kung bumili po kayo ng kwan po, dasalan po yan pakain, araw-araw po yan. Kaya ang bilin ko po sa inyo, kung talagang gusto niyo pong magmedalyon, nasa inyo yan. Hindi kayo dito na sinasabi ko na maganda o nasa inyo yan. Pero ang bilin ko talaga sa inyo, kung kukuha kayo talaga medalyon, isa lang po ang kukunin niyo para hindi kayo mahirapan magpuder bakod balagol po, magdebosyon po. Yan, sana po naunawaan po ninyo. Sana po ay naintindihan niyo po aking paliwanag po at may i-share po ako sa inyong orasyon po na orasyon sa sakit na biki po. Alam niyo po yung sakit na biki po ay yung namaga po dito sa kung po natin liig, na para kang tatrangkasuhin o masakit ang lalamunan, masakit ang ulo, dadamay pati ulo, dadamay lahat yan. Kaya i-share ko po sa inyo para makuha nyo po, malaman po ninyo, para hindi na po kayo pupunta sa ibang, pupunta po sa doktor. Kung mahina po yung resistensya niyo po, talagang makakasakit po kayo para kayong tatrangkasuhin. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon na aking nagagamit na po, marami pong naggamit po ito, aking binahagi po sa mga tao na pupunta sa akin. Para malaman po ninyo na wala, hindi na po kayo pupunta sa iba at isulat nyo lamang po para magamit po. Halimbawa po ay nakasakit kayo po ng biki, ay alam nyo na po yung gagawin po ninyo. Ito po ay sinususian po ng sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Usalin po sa kamay, usalin po sa kamay, tapos ihi po sa kamay, ihilot po sa biki po, yung biki. Kahit na gawin nyo po dalawang beses lamang po sa isang araw po, unti-unti pong mawawala po yung sakit na biki po. Tapos, ang gawin nyo, pagkatapos nyo pong idampi yung kamay nyo, hilot po nyo yung hindi hilot na hilot ng hilot ng hilot. Basta idampi nyo lamang kamay nyo dahan-dahan po. Tapos, usalin nyo naman po ng isang beses po, ipo nyo sa tubig, inumin. Inumin na po, tubig inumin po. Narito po ang orasyon po ng gamot sa biki po. Yan po.
I-kuwan nyo po, i-screenshot nyo po para makopya nyo po. Yan po. Yan po, ang orasyon po ay Ama Sagui, Nagui, Magui, Yeroboam, Hokmom. Susian po yun sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret po. Ama Sagui, Nagui, Magui, Yeroboam, Mokom, Hokmom. Yan po. Tapos lagyan nyo po ang susi. Usalin nyo po ng tatlong beses po sa kamay. Tapos isunod nyo po yung susi. Tapos ihilot po. Tapos usalin nyo po ulit. Tapos ibuga nyo po sa tubig at inumin po. Yan po. Yan po. Maraming salamat po. Sana po naintindihan niyo po aking paliwanag. At shout out po kay Emil Ortiz, commented. Jim Tingson, commented. Arnold Francisco, Jason Del Mundo, Armored Arroyo, commented. Romy Ramosog, Rimusag, no? Romy Rimasog, Clemente Capistrano, Emil Ortiz, commented, Maricar Corpus, commented, Silas Eleanor Ballesteros, commented, Jim Tingson, commented. Sa mga hindi ko man nabanggit po, shout out po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share. At paki-follow po ang Facebook page ko po ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Maraming salamat po.